Sayod mo, nag-practice ako basketball, no, para ngani sa liga sa amon. Malay mo, buo ako import iya. Ya Sibong ra sa Nabas. O, tan-awa, mahampang kami iya. O, to ro kontra mo, no, tan-awa ro kontra. Karon. O, wa kita ro kontra. Hampang kita makaron. <laughs> Tan-awa, Purok kwatro, San Isidro, ha? Point guard ako iya, Sibong. Point guard na ko iya, Sibong, ha? <laughs> Ya kami sa Hibong, ha? Hibong, Hibong, Nabas. Ya sa Hibong ra. Alin ang import nga ra kon? <laughs> Makara, praktisan ako to. So what's up guys, bago pa lang lahat, may meron pala ako sa inyong pinapakita. Ito po ay P S L Ruby. Ayan po yung games natin. Kaya simulan natin maglaro. Itong Super Ace, laruin natin. Paalala lang po, bawal lang po ito sa, sa mga bata. Ito po. Ayan. Maglalaro tayo dito guys. At kasi wala tayong work ngayon. Sa mga, hindi lang po ito busy guys. Kaya hindi naman namin kayo pinipilit kung maglaro kayo dito na ano. Eh, ito continue. Depende lang kung sinong gustong maglaro dito guys. Ayan. And then, buy bonus. Buy tayo bonus guys. Ayan. Ayan. Bili tayo dyan. Uh, one minute. Play. Ayan guys. Ayan. Bili na tayo guys. Ito yung sinasabi ko sa inyong laro guys. Ayan, di ba? Ayan. Kaya ano pa inaantay nyo guys? Ito na. Excited na ako guys. Tingnan nyo guys kung paano manalo dito guys. Pindutin nyo lang guys. Ayan.
Double.
Oh, ayun. Magkano yun?
Diamond.
Mm, di ba? Sabi ko sa inyo. Four times. Oh, nine sixty. Tapos, next. Oh, two thousand one hundred. Ano pa inaantay nyo guys? Ang galing talaga dito guys ng, sa ano guys. Oh, nine sixty. Diba? Ayan, oh. Sige, bigay mo pa. four forty. Ayan. Ups. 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 Ah. Ayun guys. Masilaw kasi guys. Kaya yan. Oh, di ba? Magkano panalo natin to? five, seven, eight, eight, four, twenty. Ayan guys. Oh, ano pa inaantay nyo? Mag, mag-comment na. Dito na sa ano sa comment section yung link. Kaya let's go.